Magandang araw at kumusta kayong lahat? November twenty-five, twenty twenty-three, araw ng Sabado. Bumiyahe kami ng aking asawa patungong Sulangan sa Guiuan, Eastern Samar para pumunta sa simbahan ni Senior San Antonio de Padua. Medyo matagal din ang biyahe kaya madilim pa lang, alas kwatro ng madaling araw ay bumiyahe na kami para mas maaga kaming makarating sa Sulangan. At dahil inabutan na kami ng antok sa daan, kaya huminto muna kami at para makapagpahinga na din. Pangatlong beses na naming pumunta sa Sulangan at salamat sa Diyos at binigyan kami ng magandang panahon. Dinaanan namin ang Kalikoan Surfing Ground sa Guiuan. At ilang minuto lang ay narating na namin ang simbahan ni Senior San Antonio de Padua. Pagkatapos naming pumunta sa simbahan ni Senior San Antonio de Padua, ay dumiretso kami sa Sardinia Beach Resort kung saan kami makapagpahinga at magpapalipas ng gabi. Mura lang naman ang mga cottages sa Sardinia. At maswerte kami dahil nasa unahan kami nakapwesto at malapit lang din sa dagat. Ito nga pala ang nasa taas kung saan kami matutulog. Merong dalawang may higaan at limang unan. At syempre, napaka-presko dahil maraming bintana. At alauna na kami ng hapon nakarating sa Sulangan. Kaya gutom na gutom na kami ng mga oras na yan. Para hindi magtagal ang aming pagluluto, ay minabuti naming pansit canton na lang ang lulutuin muna. Siyempre, pampatanggal ng uhaw, Red Horse. <laughs> At ayan, naghanda na nga kami para sa aming pananghalian. Pansit canton at may kasamang tinapay with Red Horse. <laughs> Pagkatapos naming kumain ay nakatulog kami. Dala na rin ng pagod sa biyahe. Alas tres na ng hapon kami nagising. At gaya nga ng aming nakagawian kapag pumupunta kami sa Sulangan, ay naglilibot-libot kami sa lugar. Pumunta kami sa Kalikoan Surfing Ground. Ang sarap maligo, ang lalakas ng alon. Pumunta din kami sa kanilang lighthouse.
Inabutan na kami ng dilim sa aming pamamasyal. At alas sais na ng hapon ng mga oras na yan. At oras na din para sa hapunan. Kaya dumiretso na kami sa aming cottage para makapagluto at para makapagpahinga na din. At ayan, kumukulo na ang sinaing. Naghiwa ng kamatis at sibuyas ang aking asawa para sa aming sawsawan. Tinapa at hotdog ang aming ulam para sa aming hapunan.
At pagkatapos kong makapagluto at makapaghanda para sa aming hapunan, eto na yung oras para kami ay kumain. At again, hanggang dito na lang po muna ang video ko. This is MengsVlog. Thank you for watching. Hindi pa tapos.